Uh, guys, uh, ito lang yung ano, solar setup of grid. Uh, binil-, nilagyan to guys ng ano, ng multifunction meter. Yan, makikita yan guys yung ano, watts, tapos kilowatt hour, voltahe, frequency, tapos amperahe, amperahe, tapos power factor. Yan, kita na siya guys. Bali ang ang watts na ngayon guys ay sixty-six point six watts. Kumbaga yung ano yan guys, uh, freezer. Maganda to guys yung multifunction meter kasi nakikita mo yung ano, yung lahat ng load na ano, na gumagana. Tapos ito guys yung dito naman guys sa ano, solar, solar inverter. Ang makikita mo lang dito guys yung ano, percent load. Percent load lang makikita mo dito. Kaya maganda dito, maganda to guys yung ano, multifunction meter. Ito siya guys, yan. Ito yung kinabit guys, multifunction meter guys. Kumbaga freezer. Tapos mamaya guys yan, aandar yung water pump. Makikita mo dito guys yung kung ilan yung watts, yung watts niya. Okay, guys, ah, umandar yung water pump. Makikita mo yung watts kung ilan guys. Ah. eight hundred, nine hundred watts, yan, nine oh six, nine ten. Kumbaga, yung water pump, gumana na yan guys. Kaya ganyan kataas yung watts niya. Pag namatay yung water pump niya, bababa yung watts niya guys. Ayan na. Automatic na yung water pump. Namatay na. Tingnan mo, bumaba na yung watts. Yung kagaya, ganyan kaga, ano, maganda guys. Kaya pag meron yung ano, uh, multifunction meter, makikita mo guys lahat. Yung amperahe guys, oh, makikita rin. Amperahe, frequency, voltahe, kilowatt hour, yan, watt, power factor. M P P T to guys, saka one. One solar yan, solar inverter niya guys.